Ngayon, ang tanong, ah, kung meron tayong homeowners association, dapat isa lang ba o pwede silang maging dalawa na nakarehistro sa isa lang ah, na subdivision?
Okay po. Ma'am, ayon po sa Section twenty-six ng <laughs> eh, banggitin ko lang po pero explain po natin mamaya.
Ayan na naman yung mga section-section, ha? O sige. Sige, Attorney Bernard. Okay.
Ayon po sa Section twenty-six ng twenty twenty-one Revised Implementing Rules and Regulations po ng Republic Act nine nine zero four o mas kilala po sa tawag na Magna Carta for Homeowners po.
Mhm. Aha.
Ang general rule po ay isang isang homeowner lang, Homeowners Association o H O A lamang po ang nakarehistro sa Department of Human Settlement and Urban Development o D H S U D po.
Aha. Okay. Sa D H S U D, okay.
Yes po. Subalit po, kung ang subdivision po ay may maraming phases po, pwede po yung mga phases po magrehistro ng kani-kanilang Homeowners Association po. Depende po sa miyem-, sa usapan ng miyembro.
Okay.
Halimbawa po ma'am, sa isang subdivision po, ah, maraming phases po. Pero ang napagkasunduan po ng mga miyembro na, yes ma'am, phase one, phase two.
Mhm. Yung phases po, hindi mukha, ah, yung phase. Phase one, phase two, phase three. O yun, <laughs> okay.
Yes po. Halimbawa po, kahit marami pong phases yan, ang napagkasunduan po ng mga miyembro ay isang Homeowners Association lamang. Isang Homeowners Association lamang po ang dapat irehistro po sa D H S U D po.
Mhm. Mhm. So, depende sa napagkasunduan.
Yes po.
Pero pwede? Pwede ba? Legit ba? Kung halimbawa, dalawa ang gusto ng mga homeowners? Hindi pwede.
Kung hindi po ma'am, kung, kung yes po, opo.
Talagang isa lang. Okay. So, hindi ho pwedeng magparehistro ng dalawa.
Opo.
So, dun sa tanong ko, hindi pwede, no?
Hindi po.